Halo pala yung kanya, guys. Oh. Ayan na yung paggawa, guys. Oh. Halo siya, guys. Oh. Halo muna siya, halo. Guys, ang gagawa yung lolo nagsasaing. Oh. Malapit pa lang, guys. Oh. Halo ito, gagawin niya. Ito dito, guys. Maghahalo na siya dito. Dito na po, may gumagawa ng luluto na, guys. Hi guys! Maaga nagbukas. Maaga man nagbukas, guys. Ito, wala pa ito nagluluto. May wala pa. Wala pa, guys. Oh. Dito din, may gumawa na, guys. May gumagawa na dito, may nagluluto na. Yun ang paggawa lang doon, guys. Yung paghalo, guys. Ito. Tapos dito, guys, yung manok. Ito na, nagluluto na ito dyan, guys. Ganito na. Ganito pag gano'n lang.